Magandang magandang araw po muli, mga kapanalig, Kuya Mamo po, at muli po tayo nagbabalik dito pa sa ating YouTube channel upang muli nating pag-usapan, mga kapanalig, ito pong mga nagiging kaganapan na dito po sa ating lipunan. Pero bago po tayo tumungo, mga kababayan, sa ating talakayan ay binabati ko muna po ang ating mga kababayan Luzon, Visayas, Mindanao. At maging yung ating mga kababayan nariyan sa ibayong dagat, magandang araw po sa ating lahat at sana po ay nasa mabuti tayong kalagayan sa araw na ito. Well, pag-usapan po natin, mga kapanalig, ito pong naging ganap ano ho dito po sa Senado kahapon, sapagkat ito po yung araw na maaaring magbotohan yung mga senador ano ho, patungkol po dito sa impeachment trial nito pong si VP Sara Duterte. So dito po, mga kapanalig, ano ho, nagkaroon po ng motion ito pong si Senator Marcoleta. Ang laman po ng kanyang motion ay ibasura na po yung impeachment at proceeding, ano, yung trial nito pong impeachment laban po dito po kay Sara Duterte. At ganoon din po, mga kababayan, ito pong si Senator Sotto ay mayroon din po siyang motion na gawin munang o iantala muna ito pong pagdidesisyon ng botohan dito po sa Senado sapagkat ayon po sa kanya ay mayroon pa pong nakabinbin na motion na for reconsideration na galing po sa mababang kapulungan. Ano ho? So, dito po sa mosyong ito ay nanaig po ito pong motion na dito pong si Marcoleta at nagkaroon po sila ng botohan. 19 na laban po sa pabor ano ho, dito po sa motion ni Marcoleta at 5 naman yung boto na sang-ayon po dito sa motion ni Senador Sotto. So dito, mga kababayan, makikita natin ano ho, may kanya-kanya silang pananaw, may kanya-kanyang opinion hinggil po dito sa proceeding ng impeachment trial. At bagamat alam na mo natin ang kahihinatnan ano ho, ng ganitong usapan ay ayon nga dito kay Bam Aquino ay kahit na talo ay talagang ipapakita nila na sila po ay lumalaban. Sapagkat ito po mga kababayan, ito pong si Bam Aquino at ito pong si Kiko at hindi po nila iniwan ito pong si Hontiveros at ito naman pong si Ping Lacson ay hindi naman po niya iniwan ito pong si Tito Sotto, bagamat sinabi dito pong si Lacson ano, sa kanyang mga interview sa mga social media o kaya naman dito po sa mga radio station ay talagang ayon po sa kanya ay hindi po siya sasalungat dito po sa kagustuhan ng Supreme Court. So dito mga kababayan ay ipinakita dito pong limang ito yung kanilang solidong pagsusuporta sa isa't isa. Bagamat alam naman po nila na sila po ay talagang dehado. So dito mga kababayan, ang tanong natin dito, ano nga ba ang susunod na hakbang sapagkat ito pong impeachment trial nito pong si VP Sara ay talagang tuloy na pong ibinasura ng Senado. At bagamat napakaraming samot-saring mga pagbabatikos ng ating mga kababayan, ano ho, dito po sa naging pasya nito po mga senador, ano ho, ay talagang wala po silang pag-aatubili, ano ho, na talagang ibasura na po itong impeachment trial nito po si VP Sara. So, ano nga ba mga kababayan yung mga susunod pang mga magiging kaganapan sapagkat ito pong mababang kapulungan ng Kongreso ay mayroon pong motion ano ho, dito po sa Supreme Court at magpahanggang sa kasalukuyan mga kababayan ay hindi pa po ito sinasagot ng Supreme Court. So, ang tanong natin dito mga kababayan, papaano kung kinatigan nitong Supreme Court ano ho, yung motion inihain na nito pong mababang kapulungan, ano po ang magiging kaganapan sapagkat talagang ito pong Senado ay talagang tuloy na pong binasura itong impeachment proceeding nito. So, dito po mga kababayan, ano ho, ay talagang makikita natin yung kung sino talaga yung pabor na talagang hindi ma-impeach ito po si Sara. Dahil talagang kitang-kita sa mga deliberasyon ano, ng mga mambabatas sa mataas na kapulungan, talaga makikita mo yung kagalakan ng mga nasa paligid, lalo higit ito pong si Bato. At ito pong si Robin Padilla mga kababayan, dahil habang nagsasalita po ito si Marcoleta ay talagang takam na takam ito pong si Padilla ano ho, na parang gusto niyang magsalita ano ho, dito po sa plenaryo. Subalit talagang alam niya sa sarili niya na talagang hindi niya kaya na makipagsabayan dito po sa mga Senador, ano ho, na may mga taglay talaga ng talento sa pagdating sa mga ganitong usapin. So, mga kababayan, dito po sa impeachment trial na ito po ni Sara Duterte, napanood natin kahapon yung iba't ibang deliberasyon, ano ho, ng ating mga kababayang senador ay talagang pare-pareha sila, nagtagisan sila po ng talas ng talino hinggil po dito sa paksang ito. At talagang mananaig pa rin po, mga kababayan, yung bagamat yung mga talino, mga abilidad ng bawat isa sa kanila ay talagang nailatag, ano, dito po sa plenaryo. Subalit, ano, talagang hindi po dito binabase na yung talino mo ang siyang mananaig sapagkat ito po ay botohan at talagang kung ano man ang iyong abilidad ay hindi mo dito magagamit. Subalit ay naipakita naman, ano ho, ng mga minority yung kanilang abilidad o kaya yung kanilang saloobin, ano ho, hinggil po dito sa paksang ito. So, ito na po ay yung magiging kaganapan. Marahil, mga kababayan, ay maghihintay na lang po tayo, ano, ng susunod na taon upang muli nating makita na sisimulang muli yung impeachment complaint, ano ho, dito po sa kasalukuyang Vice Presidente ng ating bansa. So February 6 po yung panahon o yung pagkakataon na muling buksan, ano ho, yung complaint, ano, laban dito po kay VP Sara. So kayo po, mga kababayan, kung ano po yung inyong opinion na hinggil po dito, ay ilatag po natin dito sa ating comment section upang mapag-usapan naman po natin. At maisingit ko nga po, mga kababayan, at dito po sa debating ito ho ng Senado ay napukaw yung ano, o kaya naman ay talagang kapansin-pansin, ano ho, yung mga deliberasyon nito pong si Marcoleta sapagkat doon po sa kanyang deliberasyon, mga kababayan, ay iginiit niya na talagang hilaw na hilaw yung inihaing complaint against Sara Duterte, ano ho, ng mababang kapulungan. So dito ay magkakaroon tayo ng pag-aabang, ano ho, kung ano man po ang masasabi ng mababang kapulungan hinggil po dito sa naging paninindigan nito pong si Marcoleta na talagang hilaw na hilaw yung inihaing reklamo ng mababang kapulungan dito po sa ating Vice Presidente. Kung ano man po ang kanilang magiging panig, ano, yung kanilang masasabi hinggil po dito sa paninindigan ito po si Marcoleta ay susunod na pong ipapaalam natin sa ating mga kababayan sa mga susunod nating vlog. Magandang araw po muli at ito po muli ang inyong lingkod, si Kuya Mamo, at sana po ay nasa mabuti tayong kalagayan sa mga oras na ito. Bye-bye!